Yes! Hey!
Welcome back, welcome back.
Ay, si Jasper, oy! Hey! Boss!
Boss!
Yan, so mga ka-Chaps, ito yung bahay namin, oh. Medyo may kalumaan pero okay pa naman. Yan, so tara, pasok tayo. Nilibot ko muna kayo habang wala pa naman tao. So ito yung lagay ng mga sapatos pagdating nyo dito. Dapat eh, yung mga sapatos ay inaalis. So dito yung kwarto ko. Salas na to eh. Open na open naman ako din eh. Gawa na lang natin ng paraan na maayos ito. So dito daw ako magkukwarto. Tapos yan. Ito yung CR. Balik pala. Yan, so ito yung CR namin dito. Tapos ito yung labahan. Ito, ng ilaw dito. Ito lang ilaw. Tapos may bathtub pa, oh.
Wow.
Ito, lababo. Tapos ito yung kusina namin. Yan, may ref na. May mga lutuan. Ah, may itak pa. May heater ng aming lababo. Yan, lutuan. Yan pa, oh. Wow. So, ayan. So, akyat man tayo sa taas. So, may isang kwarto dito sa baba. Hindi ko alam kung kanino to. Silipin natin. Ayan. Wow, very nice. Sana all. So, dito sa taas, meron din ditong dalawang kwarto. Ayan, kaliwa't kanan. Ayan, so meron din kaming balcony. Ayan, meron din kaming terrace sa taas. Ayan, dito yung ating sampayan. Tapos ito, kwarto to ni, ano kung kanino to? Kay Boss Elmer yata to. Tapos dito naman sa kabila. Ayan. Mga pre, pasensya na ha. Tiningnan ko lang ang ating ano. Ginala ko lang ang ating mga kachaps dito. Ah, hingal ako eh. Pagod. Walang Diyos. Ayan. Pababa na ulit tayo. Tayo mag-ayos parang gamit. Mamaya pa dating ng mga yon. Walang dyan pagod. So, yan mga kachaps yung ating kwarto. Yan yung aking magiging kwarto. So, tulungan nyo ako mag-suggest kung anong style gagawin natin dito. Ayan, ito yung aking ano, yung aking higaan. Tapos may vacuum din. May aircon. Ayan, aircon. Ito yung aking magiging cabinet. Parang may nakatira dito. Tabi-tabi po. Yan, so magandang gabi. Ayan. Nandito kami ni Boss Elmer. Kami maghahapunan. Ang aming ulam ay adobads. Yan, ito yung aming ulam oh. Luto ni Boss Elmer. Ano, re? Sinigang. Nilaga.
Nilaga.
Gusto natin magiging cooking master chef dito.
<laughs> Kain tayo, kain tayo mga lods.
So, salamat sa mga nanonood. Chops out. Hanggang sa muli.